Guys, magluluto po ang kapatid ko ng gabi na may gata. Yan siya, guys. Sarap, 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 sarap niyan, guys. Okay. Yan na siya, guys. Ganyanin lang siya, guys. Oh. Yan. Yan, ganyanin lang. Then, oh. Diba? Yummy kaayo na, guys. Sarap na sarap. Namimiss ko na siya, guys. Yung pagkain na yan, super sarap.
Weather namin dahil kahit maulan, mga maninay. So hindi ko alam kung ano yung ano natin ganap for today's video, pero alam, Mama Ai, thank you so much. Sabi niya, hindi ako nag-expect, napaiyak ako kasi akala ko.
Yeah. Ay.
Guys, tingnan nyo. Ang lamas, ay ano ba yun? Yung spices, ay ano ba yun? Basta yun na yun. Oo, ang sarap niya guys. Yan ang ilagay sa ating gabi na ginataan. Yummy, yummy, yummy. Mamaya guys, super yummy ang aming ulam. Diyos mio, Marimar, layway kayo. Ito guys, ulam ng pangmasa, affordable. And by the way guys, dyan lang sa tabi-tabi ito kinuha ang gabi. Hindi ito binibili. So kumakain tayo ng ulam na without paying. Aha, sus Diyos ko. Tapos na ang niyog guys, oh. Prepare na sa kapatid ko. Super sarap siya magluto niyan guys. The best of all the best. Yan. Yan ang pinaka the best ng kapatid ko na magluto ng gabi. Hindi ko siya magaya guys. Super sarap niya. So waiting lang tayo maluto guys. And then kakain tayo. Hinuhugasan na siya guys. Yan. Paghuhugas, yan. Ayun, ay anuhan na ng tubig ng kapatid ko para igata. Yan guys, the best na the best talaga siya guys. Yummy.
Super sarap, guys. Wala siyang, hindi pa niya nilagyan ng tubig, guys. Pinaka pure talaga siya na gata. Look, guys. Then ang pangalawa, yun ang i-ano niya, ilagay, igata sa ano, sa gabi. Chalap, guys, chalap. Yan, pinaka-creamy. Yan ang pangalawa. Guys, nilagay na ang luya o ginger. Yan siya, guys. Then, nilagay na yung gabi. Yan. Pinaka-paborito ko yan na gulay, guys. Basta kapatid ko lang magluto. Super sarap siya. Yan. Yan. Pero mamaya, guys, nawala na yan. Kunti na lang matira. And then, lagyan niya ng sika na gata na ginlagyan na niya ng tubig. Yan. Yum, yum. Kamay la. Kurot mo para lami. Lami sabaw. Yan na siya, guys. Ready na yung isalang. Din guys, ano lang ha, hindi niya nilagyan na kahit ano, asin lang yon. At saka yung magic sarap or bitchin. Yun lang ang ilagay niya. Yung sarap siya, guys. Yummy, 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 yummy. Yan, lagyan ng kunting vinegar. Yun. Diba? Bongga. Paminta, nilagay ko sa taas. Asa na ba yun? Ay, nana dira ay, diha, diha, diha. Yan dyan ay, mga dami-dami dyan.
May daan. Aray ko, Lord. Sarap niya, guys. Lagyan ng pamintang buo. Yan. Yan siya, guys. Yum, yum, yum. And then, lagyan yan ng laurel yan din.
Dahon ng paminta.
Paminta? Ah, dahon. Tududung. Abangan, guys. Then, ready na, ready na, ready na. Isa lang. Yan na, guys. Yan na. Malapit na sa katotohanan. Malapit na tayong magkainan. Tingnan nyo, guys. Kunti na lang. Kanina ang dami-dami. Ngayon, no, yun na lang. Kunti na lang. Hanggang mamaya ay maliit na yan matira. Oh, cover again. Naagad, ana, oh. Oh, ha. Oho. Yan. Yan. Wala pa lagi tanglad nimo. Wala naman lagi na unod. Gamay naman lagi kay na. Ang kadagan. Yan ang ating lemongrass. Yahoo. Yahoo. Na may goy panghat pulhat. Giahak ka. Tingnan niyo, guys. Yun na lang. Ang liit-liit. Yan ang gata. Napakasarap niya, guys. Yuhu! Sarap.
Ang bango pa niya, guys. Yes. Ilang minuto na lang na, Deng?
Kunti na lang.
Mga 20?
Yeah, init lang.
Agay, kasarap. Ito na siya, guys. Oh, luto na siya, guys. Ang init, guys. Luto na. Ready na na siya kainin mamaya, guys. Ang sarap-sarap, guys. Kulang na lang yan sili. Maanghang na sili. Yan. Woohoo! Yummy, yummy, yummy. Yan. Kainan time, guys. Ito na. Kain niyo. Inamang.